Hi mga kapuches! So welcome sa aking panibagong vlog and ang kasama natin for today's video ay si... <laughs> si Boss Coco, guys.
Coco!
And finally, ang dami na nagre-request nito na magsama kami sa isang content. Eh, anong magagawa namin? Sobrang busy kami. Ang dami namin binubuhay. Ano? Grabe, bagong-bago tong vlog na gagawin namin ni Furmomkhai. At yun ay, magsuswitch kami ng fur baby. So, si Coco ay magiging sa akin at si Tuti naman ay magiging kay Furmomkhai. So, ngayon, para mabuo yung vlog na to, syempre dapat, pati kami ni Furmomkhai ay magpapalit. So, si Furmomkhai ay magiging si Mami Shang. Ready ka na ba?
Ready, ready na. Ewan lang natin pagka-hyper ni Mami siya.
<laughs> Oo, kailangan makuha niya yung pagka-hyper ko and kailangan naman makuha ko yung pagiging demure and very cute si ni Furmomkhai. So, hindi lang yun, be, pati outfit, gaganapan namin ang vlog na to dahil ngayon na lang kami nakapag-vlog ay totodo na namin. So, ready na ba kayo sa transition, guys? O, iikot tayo. In three, two, one. Yeah! <laughs> Guys, fit check! Hi guys, this is Furmomkhai. <laughs>
Hi mga kapuche! <laughs>
Ay, kulang, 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 kulang. Dapat mas mataas, mas mataas na energy.
Ako lang daw ang energy. Hi mga kapuche!
Bitin naman si Furmomkhai. Oh, Mami Shang na Mami Shang yan. And guys, Coco, Coco, dito ka lang kay Mama. <laughs> So guys, ayan, mag-switch na kami and magpapaka-Furmomkhai ako kay Coco. And titingnan ko kung gaano kabait si Coco. And ganun din naman si Tuti kay, Fur kay Mami Shang. So ngayon guys, um, separate vlog to ha. So after kong i-vlog to, is panoorin nyo naman yung P O V ni Furmomkhai as Mami Shang. Okay, separate vlog to. So let's go!
Natatawa ako kasi tayo mag <laughs> yung titig niya sa akin.
Sabi, mami ko ba to? But da, so, ah, may mami ko, ganun. So, let's go, guys. Hi, guys. This is Furmomkhai. No, no! And kasama natin si Coco. Coco, lapit ka na kay Mama, Coco. Coco, behave ba? Coco, listen. Ay, hindi na mabait si Coco. <laughs> So, ayan guys, maglalaro kami ni Coco and first time namin dito sa Papa. Coco, ano masasabi mo, Coco? Mm? Uh, ang bait-bait talaga ni Coco. Si Coco parang hindi aso, parang tao talaga siya. <laughs> So, let's go! Niya tong si Coco. Tapos nandun yung tunay niyang mama, <laughs> nagsiselos siya. Ayun, ayun, naglalaro kasi sila. <laughs> Coco, wag mong pansinin yan. Ako ang mama mo ngayon, Coco. Coco, wiwi ka na, Coco. Wiwi, Coco. O, wiwi na si Coco. B-boy, wiwi na si B-boy. Wiwi na si B-boy. Oh, very good si Coco.
Kikinig kay Mama. B-boy, come here. Oh, magpe-play na si Coco. Tara na. Tara na. Oh, oh. Ang galing talaga ni Coco. Hindi talaga siya aso. Tao talaga siya. <laughs> May isa pang alam si Coco. Di ba pag ginaganyan, kinakain niya. Hmm. Oh, tapos kapag sinabi ni Mama na bawal to, bawal to, bawal to, bawal to, di, hindi niya kinakain. Tingnan nyo, bawal to, bawal to. Ang galing! Bawal to, B-boy. Ah, go, B-boy! Go, B-boy! Oh my, oh my God! I love Coco na talaga. Love ka talaga ni Mama. <laughs> Gagi ang talino. Na-amaze ako. Ba't ang talino mo? Be, isa pa. Promise, isa pa. Bawal to. Bawal. Bawal to. Bawal to. Hindi to pwede kay B-boy, di ba? Sabi ni Mama, bawal ang treats kay B-boy. Di ba? O, di ba? Bawal. O, ngayon, ito. O, go! Ang talino. Ano nangyari sa mga anak ko? Mm. Ah, sobrang payapa lang ng buhay namin dito habang si Furmomkhai doon, kay Tuti, ay nagpapakamami siyang at hindi niya kinakaya yung energy ko. Buti na lang si Furmomkhai ay very demure, very cute silang, and si Coco ganun din. Coco, bago kumain, magpe-pray muna si Coco. Magpe-pray muna si Coco, okay? Okay, magpe-pray muna si Coco. Lord, thank you for this food and thank you kasi nakagala po si Coco. In Jesus' name, Amen. O, diba? Hindi siya yung ano, be. Yung ibang mga anak ko kasi, kapag nakakita ng ganunin, be siya. Mm. Mm. Bawal, bawal, bawal kay Coco. Mm, diba? Bawal kay Coco, bawal to kay Coco. Oh, bawal kay Coco yan, ha? Oh, wag kakainin ni Coco yan. Bawal yan. Magagalit si Mama. Oh, aalis muna ako, ha? Aalis muna ako, ha? Aalis muna si Mama. Aalis muna si Mama. Wag mo kakainin yan. Ipakita mo kaya ako, ante, na malayo ako. Oh, dyan lang. Si B-Boy. Bawal kainin yung treat, sabi ni Mama. Ang bait. Oh, go na. Go na, B-Boy. Go na, B-Boy. Kainin mo. <laughs> Ba, Lord, ba't mo naman hindi, ba't hindi mo naman ako binigyan ng gantong klaseng anak? Bakit naman nilahat mo kay Furmomkhai ang mababait na anak? Sa akin, mga bardagul, talagang hiwalay na hiwalay, eh, no? Talagang parang dekolor sa puti ang ginawa mo naman, Lord. Bawal to sa'yo. Bawal to sa'yo. Bawal.
So guys, tinan nyo, sobrang cute nila oh. Si Tuti, ano na siya, parang komportable na siya kay Coco tsaka kay Furmomkhai. Tinan nyo, oh. Diba? La- si Tuti kasi, memorize ko na yan, laging naka-attack yan. Alam mo yun, naka-attack talaga siya. Pero tinan mo, komportable. Siguro kailangan ko na talaga magpaka-Furmomkhai, maging mahinahon, ganyan. Baka ganun yung gusto ni Tuti. Ngayon, oh, tinan mo, oh. Oh, that's it guys! Tapos na ako magpaka Fur Mom, uh, Furmomkhai today and siya din. And ngayon guys, na napanood nyo na tong part one, ay abangan nyo naman po yung i-upload ni Furmomkhai sa kanyang YouTube channel and Facebook page sa kanyang pag-aalaga kay Tuti. Okay? So yun na yung part two. Kung ano nga ba <laughs> ang ginawa sa kanya ni Tuti. Parang paiyak na kasi siya eh. Parang hindi siya masaya. Parang hindi siya masaya, Bi. Basta ako dito, relax lang. Ganyan, ganda-ganda. Eto parang na-stress siya kay Tuti ante. So abangan niyo yung vlog nilang dalawa. And I hope nag-enjoy kayo sa vlog namin ni Coco. Diba Coco?
Yes.
So,
Abangan yung mga susunod namin na ano.
oo, kasi guys, may mga pasabog pa kami talagang sasab sasabog yung mga mukha nyo sa sobrang, <laughs> sa sobrang saya.
Oo, abangan nyo yan.
So, yun lang guys. That's it. I hope you enjoyed this video. Bye-bye!